Kasi sobrang lakas po ng ulan. Wala. Walang pasok. Ayun pa, yung wala. Guys, oh. So, grabe lakas ng ulan, oh. Walang pasok. And now you know. Walang pasok. Sobrang lakas ng ulan. Not really sure how to feel about it. Something round and around and around and on. Tell me now and now.
Ang basa ng medyas.
Kain si Buboy kanina kasi nagmamadali kami. Ngayon, wala palang pasok. So, bibili ako ng champurado. Grabe lakas ng ulan. Ayun. Dito ako mabilis na. <laughs> Sampurado nga po. Ayan, yan, yan. Ito po masarap na bilihan ng sampurado. Isa. Tingnan niyo po yun, guys. Walang pasok. Ang layo ng nilakad namin. Walang pasok. Ayan, guys, grabe, oh. Nakatulog daw yung principal. <laughs> Oh, grabe, oh. Sarap naman kasi. Sarap naman kasi ng champurado dito, guys. Marunong na nga bumili si Buboy eh. Kaso ngayon maulan, hindi ko inano.
Ba't hindi mo pa naihatid si Buboy?
Hinatid ko nga, basang-basa, kararating lang namin. Pauwi na, pinagtawanan daw siya ng lahat ng nakakakita.
Oo, okay, lumabas na si Chinchin. Na.
Bayan, bukas doon. Teka lang ah. Oh, sumama tong bata na tong. Bilisan mo na!
Uy, tingnan mo yan, ha? Bilis! Sabi ko wag sumama. Pasok! Ito, namulaklak, guys, oh. Spaghetti. Saka sampurado. Mainit. Sarap. Spaghetti. Sarap na. Abos. <laughs>